Uy! Uy yun, sa pool sila.
Dami no?
Baba mo, baba. Baba mo siya, sige. Baba mo. Baba, ang dami nila oh. Ibaba mo. Ibaba mo.
Dami sa ano, sa kawat.
Ibaba mo. Mas marami.
Sayang.
Ay no, nagbabaan na sila. Ang dami. Grabe.
Dami doon sa kabila.
Uh.
Dami.
Daming isda <laughs> ron.
Ayun po, what's up mga kapepoy. At uh, andito na po tayo sa spot na ating paghuhulihan. Sa dam po tayo manghuhuli. Ayun, kasama po natin si Buddy ngayong araw. Oh, makulimlim po ngayon. Kaya, yun, ano po tayo. Kahit po makahuli lang tayo ng mga pangulam lang. Hmm, ganda po ng sibol ng mga ano, puno, mga damo. Bulbasa po kasi sunod-sunod ang pag-ulan dito. Ayun. May bakas pa ng ano, aso. Ang laki ng ano niya, ng bakas. Malaking aso siguro yun. Yun po. So yun po, at uh, abangan nyo po yung aming pagpipishing dito sa bansang Taiwan. At uh, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa amin. Ayan po. So yun po mga kapepoy, andito na tayo sa dam. Ayan na. Andito po tayo. Sisilipin lang po natin. Ayan po. Grabe, sobrang dami. Talagang nangingitim sila. Ang lalaki. Dami oh. Ang lalatag. Ayan po. Kabila pa. Ito rin. Hmm. Sobrang dami dito. Oh. Ayan oh.
Uy, ay, nandiyan pa sila.
Gusto ko na. So yun po, papahawak natin kay Buddy.
Yan, at ito muna sa tabi.
Um, set up po natin.
Yan, ang dami po doon, no. Mamaya pag may natira si Pepoy, ah, magagis din tayo.
Ang dami pa yan.
Yan. Dami palang isda dito.
Dami dyan.
Pag nabaha rin talaga, no.
Nangingitim.
Nag-iipon sila dito.
Sarap pagisan. Sarap magbumilog ng maganda to. Kung bumilog to ng maganda, huli natin yan.
Para maganda dito mag-camera, oh. Sa taas, no.
Dito, oh, dito ka.
Oh.
Asan?
Para kitang-kita.
Para kitang-kita yung view. Kung paano yung hagis ng malupit.
<laughs> Galingan mo, ah.
Galing nga.
Huwag mong papahiya sila.
Kailangan. Kasi mag magandang pwesto ng camera, kailangan magandang hagis natin.
<laughs> Oo. Ah, maganda rin.
Mm. Papahiya tayo dyan pag hindi maganda ang hagis.
<laughs> Kailangan maganda.
<laughs> Aray ko. Nilalambot ako. Ang ganda-ganda ng pwesto ng camera tapos eh. Ang pangit ang hagis ng kinakamerahan.
Wala pa mahuli, ang daming isda.
Pagagandahin natin yung ano, yung gilid. Sumabit. Ano natin mga
Grabe, ang dami pa po. Hindi sila nakakawala. Hanggat di nakakita ng ano, pogi, hindi sila aalis.
paripas. Natakot. Dapat nga lalapit sila yun, no?
<laughs> Oo, no.
Ba't baliktad? Dalawa naman tayo, pogi.
<laughs>
<laughs> Nagbuhat ng sariling bangko.
Dami rin din sa baba, oh, pinakababa.
Ayan na.
Yun. Gandaan mo yung pagka ano. Kailangan makahuli ka kahit ano, mga twenty. Yan, hagis na si Pepe.
Baka sumama ako sa lambat.
Ayan na. Ay, ang dami dyan, Poy. Sa gilid sila, oh. Sige, Poy. Dami, hagisan ni Pepe. Ay, sige, Poy! Hagis!
Naku!
Uy! So yun, sa pool sila.
Sabi na.
Baba mo, baba. Baba mo siya, sige. Baba mo. Baba, ang dami nila, oh. Ibaba mo. Ibaba mo.
Sabi sa ano, sa kawat.
Ibaba mo. Ibaba mo.
Sabi.
Sige pa. Yan, ang dami mong huli. Baba na ako dyan. Ang daming huli ni Pepoy. Kung hindi sumabit, mas marami.
Sumabit sa ano. Sayang.
Ay no, nagbabaan na sila. Ang dami. Grabe.
Dami doon sa kabila.
Uh.
Dami.
Daming isda <laughs> ron. Ah. Wala, di mo mahila yan. Ang daming huli ni Pepoy, oh.
Grabe.
Grabe, oh.
Oh.
Wow.
Ano na matatanggal?
Ayun, oh. Woo!
Grabe yan.
Dami, nagbabaan na yung iba, oh. Mamaya, agisan natin yun.
Grabe sa'yo. Hindi pa siya nasakloban sa talaga. Sumabit pa yung lambat ko.
Hmm. Dami pa dun sa sulok, oh.
Grabe.
Dami, oh. Nakakawala yung iba.
Panalo. Wala pa.
Hmm.
Nakakawala pa yung iba.
Buhatin mo. Eh.
Bigat.
Grabe, oh. Ang daming huli ni Pepoy.
Bigat.
Uy, nakakawala. Sayang.
Grabe. Marami pa naman to.
Ay, naubos na.
Doon sa taas, pamayas dito.
Mayas.
Meron mata eh. Hmm?
Ha?
Meron nga dito.
Mayas niya.
Oo.
Oh.
Meron nga. Bahay ng ahas ito. Nasa loob.
Nakatakot yan.
Takas yung iba. Pero madami na yan.
Marami na to.
Uy. Yun. Lumusot sa butas yung isa.
Grabe. Sumabit pa yung lambat ko.
Ang daming isda rito sa dam.
Kala ko sakto na eh. Hiningal ako. Wait lang.
Hingal pa yun ah.
<laughs> Ang taas eh. Sayang. Ang dami nun eh.
Hagis ka pa dyan, no? Sa taas ka magagis.
Dito.
Oh.
Dapat eh.
Abot yan. Basta iyan mo hanggang sa baba. Oh, ang dami pa oh.
Dami.
Sige. Ang galing mo muna to. Ang dami pa. Bumalik sila oh. Gusto pa nila magpahuli ulit. Yan mga nahuli ni PEPOY.
Ito. Tusok. Grabe yung huli natin. Sayang, ang dami pa nakaliga.
<laughs> Grabe po yung huli ni PEPOY ngayon. Sobrang dami.
Sagana tayo ngayon. Ganda ng yung swerte. Kumakapit ang swerte sa atin ngayon sa paghuhuli.
Ganda ng video ko po eh.
Ang dami.
Oo.
<laughs> Kitang-kita yung pagsabit.
Kitang kita eh. <laughs>
<laughs> Sabi ng ganda ng hagis eh.
Nakita yung pang pagsabit eh.
Grabe. Ang laki ng butas ng lambat natin. Sira ng lambat natin. Ang tusok yung huli, ang laki nito. Itiman.
Hmm.
Itiman yung mga tilapia.
Lalapat pa.
Ito mo pa. Siyempre. Ano ba yan?
Hmm.
<laughs> Pati mo dinala, no? Nakahingal. Ang dami ng butas.
Pagod ano na magbuhat no, ang dami eh.
Alay din. Hingal ako eh.
Dami na ng butas ng lambat natin ha. Lumulusot na yung ulo nila.
Lululusot na yun. Butas-butas na. Wawa. Ah, wawa yung lambat natin. Ano ba? Balik lang ah.
Oh, balik lang ha.
<laughs> Balik lang.
Pagod na si PEPOY ah.
<laughs> Ganun.
<laughs> Ang lambot na eh.
Lambat na. Ano ba? Ayusin lang po natin.
Haba kasi na nilakad namin dun kanina.
Init pa.
Ilang init pa.
Hindi tayo pwede sa boxing ah.
Hmm.
One round pa lang eh.
Pagod na no.
Hihingalin ah.
Bugbog ka na pagka round two na.
<laughs> Sabi ko, ah, ayaw ko na.
Knockout na talaga. Kahit magaling ka sumuntok, yung hangin mo naman ang hina.
Hmm. Ubos.
Ubos, wala rin.
Ubos yung mahina stamina.
Kailangan malakas stamina mo.
Mm-hmm.
Diyan nananalo yung mga boksingero eh.
Mm-hmm.
Yung malakas yung ano nila, hangin.
Oo. Tapos yung mga basher kumakabas, kala mo, ang gagaling.
Oo. Kahit magaling ka sumuntok, kung mahina yung ano mo, stamina mo.
Mm-hmm. Wala rin. Hindi ka tatalunin.
Oo.
Ayan. Ilang minutes na yan?
ten minutes pa lang, isa pa. Dito.
Oh.
Hagis ka ba?
Pa tayo.
Ikaw, kung gusto mo.
Okay na yan, pangulam lang naman.
Ah, sige. Ayan, at okay na daw po ito para...
Ayan po, okay na po itong ating huli na to. At eh, pangulam lang.
Oh, yun. Pagod na si PEPOY eh.
Pangulam lang naman natin kukunin ngayon. Hindi na po tayo magbebenta.
Ayan.
Okay na po dito.
Lagay na lang sa lagayan.
Ilalagay ko na lang to sa lagayan.
Dami-dami na rin po ito. Ako na maghagis doon maya maya.
Oo.
Papahinga lang muna kami ni PEPOY.
Pangulam lang po ating kukunin. At uh, okay na po itong huli natin na to. Marami na rin to. Makakapagbigay na rin tayo. Biyaya pang ibibigay.
Mm.
Ayan.
Dami din. Diba? Kaya okay na yan.
Jackpot si PEPOY. Isang hagis lang, pang-ulam na.
Ang ulam na. Ayan.
Ayun, ito pa.
Ito, ito malaki.
Ayun.
Yun. So yun po. Marami na rin naman tayo nahuli. At okay na po ito ating isang hagis na to. Goods na to. Goods na goods.
Ayun.
So yun po. At uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa, pag, sa pagsubaybay niyo po sa aming channel ni Buddy.
Ayun.
At sa mga bago po na daraan sa aming mga channel, subscribe po at maraming salamat sa inyong lahat.
Subscribe po yung channel namin. Ayan, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi.
So yun po, kakain muna kami ni Buddy. Ayan.
Kain po kayo. Bye muna.
Tinapay.
Masarap ito eh. Madilaw-dilaw yung laman.
Grabe init. Uh, sarap.
Hmm.
Pag ganitong sobrang init, sarap talaga ng malamig.
Oo.
Kaso nga lang talaga pag nabigla, ang sakit sa lalamunan. <laughs>
Pero bawal daw yan pag ano eh. Galing ka sa mainit eh. Hindi ka malamig.
Mm. Mm. Kaso hindi na maiwasan eh.
Mm. Oh, nakuha ko sa malamig na.
Mm. Parang ang sarap talaga ng mga katawan. Ay, minsan talaga nasa sa lalamunan ko pag ano. Galing ako sobrang init, bigla akong banata ng malamig. Sa company kasi meron kaming rep doon sa department namin. Talaga naglalagay ako ng isang ganito sa freezer.
Malamig.
<laughs> Pag nararamdaman kong nasakit ng lalamunan ko, inom agad akong gamot. <laughs>
Gamot na agad.
Mm. Kinukontra ko na agad.
Mga tuyo ng pawis.
Mm.
Oh, sino po tayo? Drinks po. Ayan oh. Kuha lang po kayo dito.
<laughs>
Ang dami.
Sa gilid lang namin.
<laughs> Ang dami pong drinks.
Huwag ko na lang dadampot.
Oh. Kuha lang po kayo.
<laughs> Mahina yung aircon nila.
Hmm.
O baka sobrang init lang talaga ng katawan natin.
Oo.
Kain tayo kumain.
Sino to?
Hmm?
Ah, Mower.
Pag Sabado Linggo, nung walang pasok, ang dami nagra-rides niyan.
Oo.
Maganda. Mga kasama ko ngayon, ang tatamad na mag-ride. Iilan na lang yung mga nagra-ride. Hindi kagaya dati, nung kabaguhan ng may mga nagbilihan ng motor.
Grabe na. Hmm.
Sisipag. Lagi nagra-ride, Sabado Linggo yan. Lagi may ano. Schedule ngayon. Kung kailan halos lahat meron na mga tamad. Yung sa bahay na lang.
Matamad din kasi.
Hmm, pagod.
Lalo na pag mainit.
Pag, masarap mag-ride mga medyo malamig.
Mm.
Pag winter. Kaso nga lang talaga ang kalaban mo sa winter, yung kamay.
Mm.
Masakit sa kamay.
Talagang maninigas eh.
Mm-hmm. Nag-rides kami yan. Ang binagtas namin yung kalahati ng Taiwan yun, papunta doon sa Hualien.
Mm.
Grabe, halos ng linggo hindi ko masyado mapakinabangan yung kamay ko.
Sakit na.
Inabot kami ng gabi dito sa Snow Mountain. Oh, grabe lamig. Sabi ko talaga, last na yon, hindi na ako uulit.
Ang init ng kamay eh.
Hindi na talaga ako maulit, hindi na ako nag-ride so.
Naninigas eh.
Halos hindi na ako makapiga ng throttle. Sabi, grabe yun. Sinabahan ako na yun. Ay, niloloko ng mga kasama ko. Tara, ride ulit tayo. Ayoko na, kayo na lang.
Mm. Sobrang lamig eh.
Lamig. Eh, dito na lang ako sa bahay. Safe pa ako. Sabi niya, takot ka lang eh.
Papuntang Taipei, malamig yan. Pero papunta doon, medyo may ano pa, mainit din.
Mm. Mainit.
Papuntang Kaohsiung yan.
Kaohsiung.
Papuntang Taipei yung pinakamalamig eh. Pinaka-city talaga, Taipei eh.
Mm.
Dati umakyat kami dun sa may ano, eh, Elephant Mountain, sa may Taipei.
Mm.
Nag-tent kami dun, grabe sobrang lamig ng ano.
Mm.
Winter pa nun, eh, tapos biglang umulan pa. <laughs> Sobrang lamig, hindi makatulog, eh.
Lalong malamig yan. Mm. Lalong lamig yan.
Wala pang kumot, ah. Tiniis mo na lang hanggang umaga, walang tulog.
Yung camping natin na last, hindi ako makatulog doon.
Pag-uwi mo pa, ulan pa.
Naulan pa. Talagang hirap pala ng ganito ah. Hanggang umaga talaga hindi ako nakatulog nun.
Hirap, eh, maano yung tubig sa ano, eh, sa buhangin 'no?
Mm. Mm, masinip.
<laughs>
Talaga dapat pala pag ganitong, dapat pala pag ganitong mag-outing ng overnight na ganito.
Basang-basa, eh.
May dala kang plastic.
Oo, naka-ready ka dapat.
Mm, may plastic yung ilalim mo, tapos yung ibabaw din para yung moist.
Mm. Meron daw ano, eh, subscriber na pumunta rito, makikipagkita sa atin.
Mm.
Sa twenty-two. Sabi ko po kapag napadpad kayo dito sa ano, sa Taichung, pupuntahan po namin kayo, sabi ko.
Ngayon? Mm. Pwede eh. Sama natin sa ilog.
Sige. Kung makapunta sila dito kas kasi yung mga tour na mga ganyan may driver sila.
Kung makakapunta sila dito. Oo, meron. Tsaka saglitan lang yan.
Oo, saglitan lang sila.
Dinadaan lang yan sa mga bawat des- destinasyon.
Diyan sa may ano, sabi ko sa Rainbow Village, dadaan sigurado dun kasi kasama sa travel yun, eh, ng mga tourist.
Mm. Yung Rainbow Village. No, pwede, pwede para ma para makilala tayo.
Malapit sa amin yan, eh. Oo, pupuntahan namin kayo 'pag napunta po kayo dun, Rainbow Village.
Mm.
Yan, kasama po sa mga tourist yun kapag nagtu-tour po kayo dito sa Taiwan.
Mm.
Travel na ano.
Mm. Pwede. Chat lang tayo.
Grupo-grupo kasi yan. May sasakyan sila ng mga bus.
Oo.
Minsan bus, minsan van.
Saglit lang yun eh. Ilang minuto lang yun tapos diretso na ulit sa kabilang ano, destinasyon para lahat mapuntahan.
Oo.
Maganda rin naman ang ganyan.
Tour, tour.
Kumbaga wala ka na masyadong iniisip sa buhay. Yung gusto mo naman eh may relax yung ka sa sarili mo.
Oo.
Konting sarap, uh, iba't ibang lugar.
Punta ka sa iba't ibang lugar 'no?
Kaya nga yung pinaghirapan mo ng mahabang panahon eh yung sarili mo naman, ibigyan mo naman ng oras kumbaga.
Oo.
Ayos din yun. Travel, travel.
Yung mga vlogger sa atin 'no, kahit saan 'no, iba-ibang bansa 'no, punta nila 'no.
Mm. Talagang iba't ibang bansa na pinupuntahan nila. Talagang tatra-travel talaga.
Travelers talaga travel talaga sila.
Ang dami ng yumamang vlogger sa atin.
Oo.
Ang galing. Dapat.
Galing nila.
Mhm.
Tayo na lang din yung mayaman.
Tayo pa lang hindi nayaman.
<laughs> Pero kung isi-share nila yung mga video natin, baka maging <laughs> yumaman na tayo, no?
<laughs>
<laughs>
Ang bilis ng ano nila eh. Sabi ko, more on content lang yung mga yun. Talaga, yun lang talaga ang kanilang ano, trabaho.
Sa ano kasi sila sa Facebook. Kapag sa Facebook kasi madaling sumikat.
Facebook, oh. Hmm. Mabili, gawa ng mga tao kasi, lalo na sa atin, Facebook talaga.
Oo. Tapos nababalita ka pa sa mga news.
Hmm.
Lalo kang sisikat talaga. Pero pag ganito sa amin eh,
Hmm. Pero okay na rin naman yung sa atin talaga. Kahit pa paano.
ano lang po yun namin dito, ah, enjoy lang ano ba?
Aliwan, enjoy, ini-enjoy namin yung aming mga buhay-buhay din eh.
Oo. Patulog-tulog lang.
Kaysa po sa, sa dorm. Ano na, nakita niya yung likod ko. <laughs>
Sa painom-inom ka lang sa dorm, no?
Uh, naiinip na ako.
<laughs>
Sabi ko, ano nagawa ko sa buhay na ito? Maghapon na naman, ganyan rin ang buhay. Higa. Tapos eh, kain, tulog. Lalabas ng dorm, sisilip ng gano'n sa kabila. Ay, sabi ko, tulog ulit ako. Wala akong makita.
Dito nalilibang exercise pa.
Hmm. Pag sa ilog, pawisan ka talaga niyan.
Bisan.
Para kanya nag, nagbukid na nagtanim ng ano, mais.
Kahit maging negro eh, sobrang init, no?
Mm.
Kaya mga ano, ah, malalakas na resistensya.
Mm.
Yung sanay sa mga init.
Ah, niloloko ang kasama ko eh. My friend, saan ka punta? Ay, siyempre, for today's video man ako.
Mm. <laughs>
Kaysa naman matulog man ako dyan ng maghapon, wala nang nangyari sa buhay ko.
Kapon.
Tatawa lang yung mga sa akin. Eh, hindi man ako sanay, pero okay na ako.
Hoy, kuha pa.
<laughs>
Ubusin mo yan. <laughs> Dami ka pa dyan, no?
Tsaa.
Kaya yan.
Tsaa. Sarap to, mapait-pait to.
Ano ba ano? Fight-fight yan.
Ah, mapait. Ito yung mga gusto ng mga may edad.
Ito yung mga green tea yata, yung mga...
Mga tea. Pait yan. Ito ang gusto ko, mga ganito. Matamis.
Ito pala yung mga ano, uh, inaano ng mga viewers.
Mm.
Mga tea. Para daw sa ano. Yan daw yung mga Taiwanese, kaya tumatagal yung buhay nila.
Mm. Mm. Yan ang kanilang sa ganitong tea.
Mahilig sila sa ano. Oo.
Parang nililinis yung pampalinis ng ano ng katawan.
Mga green tea, oo. Nilinis. Oo, katawan. Sa tiyan.
Mm. Sa mga madudumi mga.
Yeah. Talagang kahit walang lasa, tinitiis nila.
Mm. Kami yung mga team leader natin, malimit eh ganito ang kanilang iniinom.
Oo, yan.
Tsaka yung ano, yung parang nasa box, yung malimit nilang iniinom. Tinikman ko, sabi, pait man.
Kahit yan, walang lasa talaga.
<laughs> Walang lasa. Puro. Sabi ko, doon ako sa may lasa. <laughs>
Pero yung malinis sana yan sa katawan.
Ah, malinis. Kaya lagi sinasabi nila sa amin eh, pinapakita nila, ito very good ah. Yang tapos tuturo yung aming ininom yan.
Matcha.
Sabi niya, no good ah. <laughs> Hindi daw kaya ininom namin.
Green tea matcha pala. May halo siya matcha.
Maganda yan sa ano, sa tiyan. Pwede mo inumin sa ladies.
Oo. Meron ako doon tinitimpla, nilalagyan ko ng mainit na tubig.
Ito. Green tea, matcha. Ito po yung talaga sa tiyan. Kaso ano,
Tsaka minsan yung mga nalabas sa sa YouTube natin na sponsor, no?
pait. Ito, green tea naman to, pero may halo siyang ano, tamis.
Ganyan yung mga patalastas nila.
Ayan o.
Mga tea.
Mga talagang para sa mga matatanda na yan.
Mm.
Mapait, mapakala, mapa.
Mapakla.
Oo.
Mga pakla yan. Hmm.
Ayun mga buddy, bali uwi na po kami.
Kami po ay uuwi na ni Buddy at magpapahinga naman. Ayun po.
Papahinga na po tayo.
Hmm. Thank you very much po sa inyo, sa inyong pagsubaybay sa amin.
Salamat po. Ayan, kahit ano po kami, ah, kahit lagi po tayong fishing, ayan, at nakasubaybay pa po, po, nakasubaybay pa rin po kayo.
And God bless. Mm.
Ayan, uh, susunod po siguro kung makagala tayo, no boy?
Mm.
Baka pupunta tayo ng ano, ah, Japan.
Tingnan natin.
<laughs> Japan.
<laughs> Sana Japan yan.
<laughs> Ang layo ah. Japan, Japan, Taiwan.
<laughs>
<laughs>
Gusto ko mapuntahan yung ano, yung Israel.
Israel, may ano na dun ah.
Tsaka, tsaka Iran.
<laughs> Isasabugan na dun eh.
Manlilimot ako ng ano, ng granada nila.
<laughs> Grabe.
Kailangan. Hindi, hindi na lang sila magkasundo dalawa.
Malakas yata yung ano.
Banta. Banta kasi sa ano nila yun. Bansa nila.
Oo.
Kaya ano man at ano bang mangyari, talagang inunahan na nila.
May mga Pinoy din dun, di ba?
Yung dalawa, yung dalawang bansa na yun, daming Pilipino doon. Kaya pinag-iingat talaga.
Ano yun? Biglaan nilang ano? Biglaan lang sila.
Oo.
Kaya di nakauwi yung iba.
Ano yun, nakaplano ng sasalakayin, kaso nga lang, hindi lang pumayag ang U S.
Hmm.
Kaso hindi nagkasundo ang U S tsaka Iran sa peace talk ng yung nuclear.
Oo.
Kaya ang ginawa ni ano, ni Israel, binanatan ng Iran.
Yun lang.
Kaysa bago pa makapag-produce ng nuclear, ang magiging banta sa kanila. Kasi sila talaga ang babanatan niya, sa liit ng bansa nila.
Hmm.
Gagapiranggot. Pero hindi mo ma-small.
Oo.
Talagang pupulbusin ka ng mga yun.
Ubusin.
Kaso nakakaawa ang mga tao. Yung taong inosente na dahil lang sa mga ego na ma-pride, mga political, ganun.
Oo, madadamay. Right.
Ang daming buhay na nawawala.
Nakaya.
Kailangan maano ka sa ano eh. Mababa yung
Dapat talaga mapagkumbaba ka sa mga ganyan.
oo, pagkumbaba.
Hmm. Lalo na political, nakasalalay ang maraming buhay.
Mm.
Kasi nakasalalay dyan ang ano ng bansa mo.
Kawawa yung mga taong hawak mo.
Oo.
Ay mga buddy, uwi na po tayo.
So yun po, uwi na po kami. Ah.
Thank you po. Bye-bye po. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po.